Chairman, yung mga nahuli for the first two days po, ah, yung mga na-impound, yung mga sasakyan, ah, ibabalik ba natin sa kanila? Then yung, ah, how about yung mga nabigyan po ng ticket nung two thousand five hundred pesos, i-revoke po ba natin?
Well, uh, una, kailangan magkaroon ng distinction yung sa huli ng M M D A at huli ng mga local. Yung sa local po kasi, uh, may ordinansa rin silang sinusunod. Ang pinag-utos naman po ng Pangulo ay yung suspension ng sa atin. Uh, mayroon din pong complication yung sa L G Us kasi like yung mga hinuhuli po nila, I was informed by City Admin na yung sa regulasyon nila nito, meron pong mga violations regarding prangkisa. Yung pong bumibiyahe ng walang kaukulang prangkisa galing sa local government. So yung mga ganun po, hindi po kasama doon sa prohibition dahil bawal naman po talagang bumiyahe kung walang prangkisa. On the part naman po ng M M D A, ito po ay aming pag-aaralan. Tandaan po natin na issue po itong resibo na ito. Kailangan po may dahilan kami para, um, i-cancel yung ticket at isauli po itong na-impound. Uh, pero definitely we'll find a way to make the directive of the President retroactive. Um, in which case, uh, aralin po namin kung paano i-cancel yung mga na-issue ng ticket, which before po ng, um, tayo na-inform ng direktiba ng Pangulo ay two hundred ninety na at sixty-nine yung impounded. Um, again, hahanapan po namin to ng paraan para makancel itong mga ticket na to at makikipagtulungan po kami sa mga L G Us kung paano mapapasaoli yung sixty-nine na impounded.